I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobra na nga talagang namimiss ng ating mga bula itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano na kung saan ay LDR nga muna itong dalawa dahil nga sa kanilang mga sari-sariling event na talaga namang sinusuportahan na maraming bablis. Kaya naman ngayon, ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na ngayon ay nasa London nga itong ating Belle Mariano at talagang sobrang elegant nga ng kanyang suot. Pero ito nga ang ating Donny ngayong araw ay spotted ngang umattend sa kasal ng kanyang pinsan na si Kara. Narito nga guys ang bawat larawan at video na pinost. At eto naman guys, ang larawan na pinost ni Tito A sa kanyang social media account na kung saan meron nga itong caption na "Congrats Sushi and Kara Pangilinan." At talagang spotted nga itong ating Donny na sobrang gwapo nga rin dito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at may event itong ating Belle Mariano mamaya para sa Barrio Fiesta in London.